What's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, welcome po sa pamilyang mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilyang ito, i-subscribe nyo na yan. Ganun lang kadali. For today's video mga friends, bali mag-a-unbox tayo ng cellphone. At ito yon mga friends, Infinix Hot thirty. Uh, bago natin buksan ito mga friends, gusto lang muna kayong imbitahan mga friends, uh, sa mga hindi pa nakapag, nakapag-subscribe. Madali lang yan, pindutin nyo lang yung subscribe button dyan sa baba. Tapos yung huwag kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa susunod na video na gagawin ko. Uh, ito lang mga friends, bigay lang muna ako ng ano, bali, ano, this uh, last days mga friends, bali yung mga cellphone kasi ngayon, pag bumibili, ibig sabihin pag bumibili, bumibili ka ng bagong cellphone, ang nasa isip ng tao kagad yan, on the top, nandyan talaga yan, iPhone. iPhone yung uh, maiisip nila. Pero kaya nga ang ginagawa ng lahat na halos lahat ng brand ng cellphone ngayon, mapa-Oppo man yan, mapa-Infinix, mapa-Huawei yan, o ano pa yan, lalo na Samsung, ginagaya, pilit nilang ginagaya yung iPhone, na, pero hindi talaga mapapantayan ng Android yung iPhone. Kasi yung iPhone mga friends, kung halimbawa gaano kalaki man yan, yung mabibigat, yung kaya lang patakbuhin ng uh, PlayStation four at saka PlayStation five yun. Kayang-kaya patakbuhin niya ng iPhone. So na hindi naman kayang tapatan ng Android. So yan yung ano mga friends, yung kaibahan mga friends. So dadako na tayo dito sa ano, yung i-unbox natin mga friends. Ito yung Infinix Hot thirty. So ito na mga friends, uh, Infinix Hot thirty, bubuksan na natin mga friends. Hindi na natin patatagalan ito. Ito bubuksan. Bubuksan ko tuloy.
Ang tagal. Yun. Ayun. Ayan, meron pa pala ano, cover talaga. Yan yung pinaka-highlight nila. Infinix Hot thirty. Excited na ako dito mga friends. Ah, ayun, tingnan natin sa loob kung anong lam-, anong meron. Tabi muna natin to. Ayan o. Ayan na, Infinix Hot thirty. Tabi muna natin. Tingnan natin kung ano yung laman. So yun, meron siyang ano, yung case, case niya. Alvaro Capella. So ito yung ano niya. Napakaganda pala talaga mga friends. Wala yung intense ng paglalaro mo ganito. Ah, grabe. So meron siyang cord. Ah, nakaano na siya. Type C na siya. Type C cord. Tapos napakalaki ng kanyang charger. So ang pinakamahalaga dito sa cellphone mga friend, kung ako ang papipiliin nyo, wala, kung baga yung affordable, number one yan, affordable. Tapos uh, yung RAM, tapos yung camera, yung specs, yan yung tinitingnan mo. Pero hindi, sa pag-unbox ko ngayon mga friends, hindi ko na bubusiin to ng husto kasi ibibigay na natin ang credit dun sa, marami na kasing nag, ano eh, nag, nag review nito. So ibibigay na natin sa kanila yung credit. Uh, ito na yung ano mga friends, ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, halos lahat ng cellphone ngayon ay ginagaya, ang pilit nilang ginagaya kahit hindi nila matatap-, matatapatan ang iPhone mga friends. Pero mag, iba rin kasi yung dating pag ano eh, ayun, parang iPhone, tingnan niyo naman oh, parang iPhone fourteen oh. Uh, iba, iba rin kasi yung ano eh, yung, yung ha, paghawak mo may tumatawag sa iyo. Sabihin, makikita nila sa, bigla, sa biglang tingin, sa biglang tingin lang naman ha. Ganun no. Ba, ano yun, naka-iPhone ka na ngayon pre. Oh, ah, ganun. Pero hindi yan iPhone. <laughs> Infinix Hot thirty lang yan. So ibo-boot on na natin. Uh, ayan, nagbo-boot on na siya. Uh, pagkakaalam ko nito mga friends, itong Infinix Hot thirty ay medyo may kabagalan din pag ano, pag nagbo-boot on siya. Hindi katulad ng Infinix Hot thirty i. So, pero ang pinag-iba lang talaga nito yung yung RAM niya saka, saka yung ROM, mas malaki ito. Nakalagay dito sa kart sa carton, so ang tawag dito. Saan na ba yun?
Ayun oh, uh, powered by Helio G eighty-eight. Yung mal- mas malaki talaga ang ano nito, yung RAM niya mga friends. So yun. Ayan, talagang pang gaming mga friends, no. Oh. Uh, so hindi ko na bubusihin to mga friends ha. Uh, hindi naman to review eh. Kumbaga nasa ano content yan, uh, unbox lang siya. Tapos yun. Yun na eh. Itong nagkakahalaga itong mga friends na ano, uh, sa ngayon uh, almost seven thousand na rin. Uh, six. Pero kung sa online mo may mabibili na nito mga ano, ano mga friends, three seven sa ano, sa ibang tawag nito, yung mga sell shop mga friends, may three seven na. So ayos na rin to mga friends, oh. Yan oh, pang gaming. So So bago kong wala tapusin tong video mga friends, shout out malaan kay ano Remark Arm Arnado diyan sa ano uh, Mactan Island Mall, yung AudioNet diyan sa AudioNet sa ano, siya yung nag nag anong tawag nito? Siya yung nag ano nag nag-a-assist sa amin. Ayan, AudioNet. Eh, madali lang yan sa tapat ng Goldilocks. Yun. Shout out nga pala sa iyo, tol. Maraming salamat sa iyo sa pag uh, accommodate sa amin. So hanggang sa muli, bagong bagong subscriber din natin, Remark Armado. Arnado. So maraming salamat sa iyo, tol. Hanggang sa muli mga friends.
Bye.